At dahil medyo gala ako ng gala, hindi mapakali eh.
Sana all.
Dito naman tayo napadpad kung saan ang isa sa mall ay nagtitinda ng mga laruan. Laruang pambata, pangbabae at panglalaki. Siguro namimiss mo nang magka-baby, no? Hindi nga makabuo eh. Wala eh. Baog ata ako, chos. So ayun na nga po, may nakakita tayo ng mga laruan pambabae. Katulad niyan, mga dolls niyan. Tayo sa Frozen eh. Hindi ko alam yung mga pambata eh. Ito rin may mga mini drone na pwede siguro to lagyan din ng camera. Pang vlog ba? Mindset ba?
99.
Kasi may mga maliliit naman tayong camera na pwede natin ilagay dyan. Pwede na rin yan.
Drone tulog naman ng camera.
Ang isa pang kagandahan, mayroon din dito bang pangmatanda. Katulad ng electric charge scooter na yan. Pwedeng pwede mo ng pang service kung pupunta ka ng bakala, di ba? Magbisikleta ka o magmotor ka, eto. Pwedeng pwede sa halagang 739 lang. O, di ba ang mura?
39.
Para ka lang bumili ng isang sapatos, di ba? O, pwede ka nang gumala. Gumala na pang malapitan lang ba? Kagandahan nito, naka-disc brake na siya, oh. Electric scooter pero naka-disc brake. O di wow. Alam nyo kasi dito sa Riyadh, ang gaganda ng mga mall. Alam nyo kung bakit? Kasi kumpleto na dito. Mapamalaki, maliit, bakala, lahat ng mga establishment dito may one-stop shop ba?
May mga katulad dyan, may mga blanket, mura lang.
Kain, non-food, laruan, lahat makikita mo dyan. Ang mga electrical supplies meron din dyan. Living showcase, may meron din dyan mahahanap mo. Sa isang bagsakan lang ba? Kasi sa atin sa Pilipinas, pagka medyo maliit lang, kung ano lang yung in, kumbaga sa kanila, yun lang yun.
Guys,
Pero dito kasi sa Saudi, sa Riyadh, ang dami choices mo. From school supplies, apparels, lahat makikita mo sa isa-isang outlet lang.
575. Matanda 2.5.
Hindi mo na kinakailangan pumunta sa ibang iba-iba. Kumbaga, pagpunta mo doon, pamimili ka na, lahat nandoon na. O di ba ang ganda? Pilipinas, malalaking malls lang ang nagkakaroon ng ganun. Pero dito, hindi. Mapalaki maliit, meron silang portion na parang bibilhan nun. Kaya di ba napaka-convenience mamili dito?
110 gold.
Mura na, eh, maraming choices pa, di ba? Kaya kung maghilig kang maggala-gala at mamili, well, kahit saan dito sa mall sa Saudi,
79 real. 65, depende, 79.
Basta na ang ganda ng damit nito.
Makakakita ka ng mga ganyan, ng mga damit na mga medyo mura lang, na maganda naman ng klase, 'di ba? Napaka-convenience mamili dito. Ang problema mo na lang natin mga kababayan ay yung pambili. <laughs> So, yung mga gustong mag-window shopping, walang problema, hindi naman maninita rito, di ba?
Yan na yung mga pants din dito. Slacks.
Tulad yan, ang pantalon yan, no?
Khaki style.
Mura lang yan, slacks.
Maong.
Kaya sa mga mahihilig magpunta-punta sa mga outlet, sa mga branch-branch, mall-mall na ganyan, huwag kayo mahihiyang magtingin. Alay nyo, sa susunod nyo pagtingin, may pambili na tayo, di ba? Pang bata, pang matanda, may ngipin o wala. Andiyan dyan sila lahat. Ikaw na lang talaga ang mamimili. So ano pang hinihintay nyo? Gala na rin. Parang ako rin paminsan-minsan. Enjoy your shopping. Anyong, saranghe. Yung name pala ng outlet nasa huli.
Ito, pang babae. 99 lang na bata.